Alam nyo ba, bago pa nauso ang laptops at iPhones, ganito kalaki ang mga computer. At dito mismo sa Silicon Valley sa California, USA, kung saan makikita ang Google, Apple, at iba pang tech giants, nandoon din ang Computer History Museum. Maswerte ako na dito ko nakita at naranasan mismo kung paano gumana ang isang IBM Data Processing System mula pa ng 1960s dahil pinaandar nila ito sa harapan namin. Meet the IBM 1401, ang transistorized computer na ginamit ng libo-libong kumpanya noon para sa payroll, accounting, at inventory. Kung baga, ito ang computer sa mga opisina ng panahon ng mga lolo at lola natin. Ang pinakaastig, yung mga nag-explain at nag-demo nito ay sila mismo yung operators noong 1960s. Imagine, maririnig mo first-hand kung paano nila ginamit ito noong kabataan nila. Ang tanong, paano sila nag input ng data? Diyan papasok ang IBM 1402 Card Read Punch. Bawat punch card may butas-butas na representasyon ng data at kaya nitong magbasa ng 800 cards per minute. Ito bali yung parang USB nila noon, pero papel at butas-butas lang. Para sa storage naman, gamit nila ang IBM 729 Magnetic Tape Unit. Ito yung malalaking umiikot na tape reels na madalas nakikita sa mga lumang pelikula. Pero alam mo ba, isang reel, 1.5 MB lang ang capacity. Ngayon, isang selfie mo lang, mas malaki pa. At ang hindi ko makakalimutan na experience ay yung makapag-try akong mag-input ng data sa IBM 1402 Card Read Punch at makapag-test ng lumang IBM printer nila. Yes, pinaandar nila at na-print mismo ang pangalan ko gamit ang 60-year-old machine na yon. Grabe, ibang klase ang nostalgia. Kaya isipin nyo, ganito nagsimula ang ating mga computers at smartphones dahil sa mga invention na gaya ng IBM Data Processing Systems. Sobrang mind-blowing makita kung gaano nakalayo na ang narating ng technology. Kaya kung gusto nyo pa ng mga ganitong nostalgia trips, don't forget to follow o mag-subscribe. Information Wizard. Huwag kakalimutan, see you sa susunod na pagbabalik sa iyong kabataan.